Kung noon sa ospital lamang maaring isagawa ang H I V testing, ngayon, maging sa mga bahay ninyo maaari na raw uh, masuri kung positibo kayo sa naturang sakit. Ito ay sa pamamagitan ng uh, test kit na laway lang ang kailangan. Malalaman mo na kung ikaw ay H I V positive. Balitang hatid ni Kara David.
Kung dati sa pamamagitan lamang ng blood test nakakapag-detect ng H I V, ngayon pwede na ring magpa-test ng H I V gamit lamang ang laway at iba pang fluid sa bibig ng tao. Inaprubahan kamakailan ng Food and Drug Administration o F D A ng Amerika ang isang rapid home use H I V test. Gamit ang isang mouth swab, na-detect daw nito ang H I V antibodies sa loob lamang ng dalawampung minuto. Kaya hindi na raw kailangan magtungo sa ospital para magpaturok para suriin ang iyong dugo. Hindi pa alam kung magkano ito ibebenta pero posible raw umabot ng sixty dollars ang presyo ng isa o mahigit dalawang libong piso. Pero may agam-agam ang Pilipinas sa ganitong rapid H I V test kit. Bukod sa may kamahalan, hindi rin daw garantisado ang accuracy nito. Mas accurate pa rin daw kasi kapag dugo ang pinagkunan ng sample imbis na laway ng tao.
Test kits are designed to be quick and easy, but it's not designed to be very accurate. People should understand the first test in H I V is just a screening test, and you must get the confirmatory.
Mm-mm. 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 So kahit na mag-positive ka dun sa first test, hindi ibig sabihin positive ka na.
Oo, may second test.
Ayon sa Philippine National AIDS Council, halos sampung libo na ang may H I V sa Pilipinas at kada tatlong oras, nadadagdagan ng isa ang bilang na ito. Kumpara sa ibang bansa sa Asia, Pilipinas pa rin ang may pinakamababang bilang ng may H I V. Pero para sa grupong The Library Foundation, grupo na nagsusulong ng karapatan ng mga taong may H I V, kahit anong datos at bagong kagamitan pa ang lumabas, doktor lang daw ang may karapatang magsagawa ng H I V test. Dalawang stages kasi ang pinagdadaanan kung doktor ang susuri, isang screening test at isang confirmatory test. Ginagawa ito para maiwasan ang tinatawag na false positive. Natatakot din daw sila na kapag walang counseling, baka magdulot ang test kit ng maraming suicide cases.
So kung available na yan over the counter at wala yung counseling, medyo nakakabahala dahil pwede talagang mag-commit ng suicide yung mga taong hindi nila alam kung anong gagawin, yung mga taong iniisip nila ang H I V ay isang death sentence. So medyo tingin namin dapat uh, wag muna siya gawing available sa ating bansa hanggat malalim pa rin yung stigma sa H I V and AIDS.
Nangangamba rin ang ilang Pilipinong may H I V na baka magdulot ito ng mas laganap na diskriminasyon. Sa ngayon daw kasi kapag nalaman na may H I V ang isang tao, nilalayuan na sila agad. Kara David, G M A News.